Hello mga boss, good afternoon. Mayroon na akong ipakita sa inyo, mga boss. Nakaranas na ba kayo mag-tiles ng wall, mga boss, na off-cut sa baba, off-cut din sa ceiling doon, mga boss? Yung off-cut pala, mga boss, yun yung siruho kung tawagin dyan sa atin. Dito sa Australia, mga boss, normal lang talaga yung mag-siruho ka dyan sa baba. Kagaya niyan, 150 ang off-cut niyan. Tapos yung off-cut naman yan doon sa taas, nasa mga 170. Kasi ang nangyari kasi, boss, i-gawin ko sana tong full tile. Buo na tile dyan sa first row. Kaso lang ang masaklap, yung ceiling na yan. Yung ceiling na yan hindi levelado. 20 mil ang diferensya. Doon naman sa corner na yon is 31. Dito naman is almost 320, 32. Kaya sinuggest ko sa builder na ganyan ang gawin ko. Normal naman talaga sa Australian, boss, standard yung ganong layout. Yung mag-start ka ng 150, hatiin mo yung tiles. Kasi dito, mga boss, doesn't matter naman sa kanila kung ano sa atin kasi dyan sa Pilipinas eh, kailangan full tile dyan sa first row o unang layer. Dito hindi. Basihan mo talaga yung ano, boss, yan yung ceiling. Kasi kung once kasi nag full tile ka dyan sa ceiling na yan, paikot, yan. Ceiling na yan, pag nag full tile ka dyan, pag mayroon kang gap na 10 mil o 15 mil o 20 mil, mahirap na yun, boss. Hindi yun pasado talaga. Kailangan double check ka talaga kung dito ka sa Australia mag-tiling. Yun lang, mga boss, ang mga style dito sa tiling dito sa Australia. Tsaka dito, mga boss, wala naman silang masilan masyado, mga boss, basta ang importante itong shower area, mga boss, ito talagang pinakamasilan. Yan, kailangan yung tubig talaga dyan. Wala talagang 100% talaga ano, may klibi. Full kung tawagin ito, klibi o drop niyan, kung anong tawag dyan sa inyo. Hindi ko na yun biniak, mga boss. Kinuhanan ko lang to ng layout tong ito. Krinos ko. Gawa ng ang tiles kasi nito, boss, is 120. Kaya mahirap, boss. Mahirap i-clip ito. Ibubuo ko sana to mula dito. 110 kasi ito mula dun sa wall na nasa dito sa angle. Itong angle na to. Eh, hindi ko na sinunod kasi mahirap maggawa ng pole nun. Ang laki. At saka yung pag-split ng tiles ang hirap. Sobrang laki. Delikado pa kasi itong tiles na to made in Italy. Sobrang lutong. Kunting pitik mo lang eh, bigla na lang na ano, nababali. Kaya mga boss, yan lang yung kung makarating kayo dito sa Australia. Yan talaga ang double check nyo. See you in the next video.